Gumagawa ng kalokohan dito sa social media, gumagamit ng iba-ibang picture, gumagamit ng ibang account para makapanlinlang. Sabi ko sa kanya, naloko ka po. Kasi yung mga nagte-text sa inyo, mga kababayan, na gamit ang pangalang Daddy Frankie, gamit ang picture ni Daddy Frankie, na sasabihin nanalo ka, mag-registered ka, ay hindi po kami ang may gawa nun. Hindi po ako manghihingi sa inyo ng mga processing fee. Mas masarap po mag-upload ng sariling pinagpaguran. So yun mga kababayan, mga kabarangay, kumusta po kayo? Ah, magandang morning po sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Another blessing na naman from our God dahil ito, maayos at ligtas na naman tayo na nasilayan natin ang sikat ng araw. Mga kababayan, bago po uh, pumunta sa misyon ang Team Daddy Frankie, ay mayroon lang akong kaunting uh, paalala sa atin lahat. Lalong-lalo na po sa ating mga minamahal na followers, subscribers, viewers, lahat ng nakasuporta kay Daddy Frankie. Mga kababayan, sa araw na ito, mahalagang uh, paalala ko po sa inyong lahat. No? Bawat isa po sa atin mga kababayan ay may kanya-kanya po talaga tayong talento. Bawat isa sa atin mayroong ibinigay si God na ang uh, kanya-kanya tayong talent. Hindi porkit nandyan ka lang, wala kang talent. Hindi porkit ito ay maganda, ito ay pinagpala. Hindi po. Hindi porkit ito ay nasa magandang lugar, ay siya lang ang pinagpala. Hindi po mga kababayan. Lahat po tayo ay talagang pinagpala ng ating Panginoon. Kaya kabayan, kung ano man ang tinatamasa mo, kung ano man talent meron ka ngayon, sana gamitin natin sa mabuting paraan. Huwag sana nating pakasasayangin yung mga blessing, biyaya, or talento na ibinigay sa atin ni God. Kung ano man nakikita natin na blessing na dumarating sa ating uh, kapitbahay, kaibigan, kamag-anak, huwag natin sana silang uh, hilahin pababa or kainggitan. Much more, gawin natin silang inspirasyon at i-motivate din ang ating sarili.
Dahil lahat po tayo mga kababayan, mayroon talagang nakalaan na para sa atin. May inilaan si God para sa atin. Kaya lang, kailangan natin hintayin yung tamang panahon. Dahil hindi po tayo ipinanganak na sabay-sabay. No, mga kababayan? So, sa mga kapatid natin dyan, sa mga kababayan natin dyan, na mapagsamantala or nandaraya, ika nga, sana matakot tayo sa Panginoon. Dahil lahat po ng ginagawa nating masama ay nakikita ni God. Kailanman hindi po natutulog ang Panginoon. Sa mga scammer, sa mga nangahak ng page, gumagawa ng kalokohan dito sa social media, gumagamit ng iba-ibang picture, gumagamit ng ibang account para makapanlinlang sa ating mga kababayan na hindi masyadong marunong sa social media. Marami po yan mga kababayan. Napagsasamantalahan itong ating mga viewers. Kagaya lamang po mga kababayan, nang lumapit sa akin kahapon, nung nakita niya ako, tuwang-tuwa, tuwang-tuwa po siya. Talagang nagpapapadyak ang sabi niya, ah, salamat Daddy Frankie kasi nanalo ako. Kaya lang hindi ako marunong mag-registered, sabi nung mama na lumapit sa akin. Sagot ko po sa kanya, sir, hindi ka po nanalo. Sabi ko sa kanya, naloko ka po. Kasi yung mga nagte-text sa inyo, mga kababayan, na gamit ang pangalang Daddy Frankie, gamit ang picture ni Daddy Frankie, na sasabihin nanalo ka, mag-registered ka, ay hindi po kami ang may gawa nun. Mga fake account po yun. Mga mapaglinlang na tao, hindi marunong lumaban ng parehas. Kaya ako'y nagpapaalala sa inyong lahat mga kababayan. Mag-ingat po kayo. Kung may nag-message sa inyo na mga ganon, i-video call nyo muna. Kailangan makausap nyo face-to-face through video call. Dahil si Daddy Frankie mga kababayan, hindi po ako manghihingi sa inyo ng mga processing fee in any amount. Kung may ibibigay ako sa'yo, pupuntahan kita sa bahay mo, hanapin kita kahit saan lugar ka pa. Pag ikaw talaga ang napun- napili ng Team Daddy Frankie. No? Kagaya lamang po nito mga kababayan, isa na ito sa nakita namin, uh, kung makikita nyo, ayan.
Marami po akong nakikitang ganyan mga kababayan. Gamit nila yung new upload ko, gamit nila yung picture ko, at nakasulat dyan, pag nag-blue ang comment mo, meron ka ng thirty-two thousand direct to me. Wala pong ganun mga kababayan. Hindi po kami naggaganito. Halatang panlilinlang, panluloko yung mga ganito mga kababayan. Kaya wag na wag po kayong magpapaloko. Much better, i-report nyo tong mga to. Daddy Frankie pa ang nakasulat. Talagang pangalan ko pa. Kaya kailangan mga kababayan, kailangan mapagmatsyag kayo at wag na wag po kayong magpapaloko. Kung ang intensyon ay humingi ng tulong kay Daddy Frankie, mag-isip po tayo. Ikaw nahihingi ng tulong kay Daddy Frankie, bakit yung comment ay maghihingi sa iyo? So ibig sabihin, mapaglinlang po yun, no? Ayan mga kababayan, sa mga nakasulat, no? <clears throat> Pag nag-blow ang how, meron kang thirty-two thousand. Hindi po kami ganun mga kababayan, wala yung mga yan, no? <coughs> Ito pa mga kababayan, no? O, anong pangalan nito? Daddy Frankie din mga kababayan. Dahil sahod na naman kay Lolo, may ten kiyaw ka. Ayan. Ang dami-dami pong uh, mga manloloko mga kababayan. No? Ginagamit po nila, hindi ko makita yung pangalan nito.
Daddy Frankie family.
Hmm?
Daddy Frankie family.
Ayan. Pa, uh, gamit po ng uh, fake account, Daddy Frankie followers. No? Kaya mag-iingat po kayo mga kababayan, ha. Ginagamit nila ang pangalan ko, kaya wag po kayo magpapaloko. Lahat ng upload ni Daddy Frankie, sini, uh, <clears throat> kinakapi nila and then gagamitin nila. So yung mga iba nating kababayan, nag-text din agad. Kailangan manood po kayo kay Daddy Frankie. Uh, sa ngayon, uh, six point nine followers. Doon po kayo sa six point nine followers. Baka bukas seven million na or mamaya. Kaya mag-iingat po kayong lahat mga kababayan. <clears throat> Ganon din sa ating uh, kapatid na ginagawa na po ay uh, hanap buhay ang panluloko. May panahon ka pa, brother. Mag-isip po tayong mabuti. Yung na, naluloko natin mga tao, nakuhaan natin dalawang libo, limang libo. <clears throat> Pag bumalik yung karma, mas doble pa pag ikaw siningil ni God. Kaya May mga angkin tayong talent, may mga kanya-kanya tayong uh, diskarte sa buhay na ipinagkaloob ni God. Gamitin natin sa tama at wasto. Huwag natin sayangin yung ipinagkaloob ni God sa atin. No? Kaya mga kababayan, muli po ay ako'y magpapaalala sa inyo na mag-ingat po tayo. Alam ko mga kababayan, sanay na rin po si Daddy Frankie <clears throat> na pag tumataas ang followers, talagang nagsusulputan yung mga ganyan. Sa akin po, hindi po na, hindi na po ako masyadong nasasaktan sa mga ganyan. Nag-aalala lang po ako sa mga followers natin na naluloko. Kaya ako nagbibigay ng advice sa inyong lahat. No? Kagaya na lang ng mga nasasabi ko na kung kani-kanino po kayo nakikipag-communicate sa mga fake account, and then magmi-message kayo kay Daddy Frankie, manloloko. Nasasabi nilang manloloko, scam yan. Pero ang hindi kasi nila alam mga kababayan, unang araw, nakipagtransaksyon sila, nakipagpalitan sila ng message sa mga uh, scammer. Ngayon, hindi, siyempre yung hiling nyo, hindi bibigay ng scammer kasi scammer yan. And then pag nakita nila yung upload ko, magti-text sila doon. Scammer ka, ibalik mo sa akin yung pera ko, parang awa mo na. Inutang ko pa yon. 'Di ba? <clears throat> Mga kababayan, para mapatunayan ninyo kung sino yon, paulit-ulit ko po sinasabi, wag na wag po kayong magpapadala in any amount. Bago kayo mga ipagtransaksyon, siguraduhin ninyong ma-video call nyo muna. No? Kasi marami talagang uh, uh, manloloko. Ayon, ayon pa mga kababayan, itong uh, Queen, Queen Desa. Ano itong ginagawa nito, bro?
Ah, yung mga ano po natin, mga ibang video is kinukuha na niya.
Yes. Queen Desa. Ayan. Nangangapture po ng mga video. Mga kababayan, magtrabaho tayo ng parehas. <coughs> Kahit anong gawin po natin, kung ang ginagawa natin ay panloloko, puro pandaraya, <coughs> walang mangyayari. Sarili mo lang ang niloloko mo. Mas masarap po mag-upload ng sariling pinagpaguran. Mas proud po tayo na <coughs> makamit natin yung mga goal na gusto natin. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, lahat po tayo may kanya-kanyang talent, may inilaan si God para sa atin lahat. Ang gawin mo lang kabayan, maging totoo ka lang sa iyong sarili, no? Magsikap, at syempre, pinakahigit sa lahat, sumunod ka sa batas ng Diyos at batas ng tao. I'm sure, darating yung blessing at biyaya na hinahanap at hinihintay mo. Pangit naman mga kababayan na nakatanggap ka ng uh, five thousand.
Pero galing sa kalokohan, panlilinlang. Tapos ipapakain mo sa iyong pamilya, papakain mo sa iyong anak. Sigurado ako, mga kababayan, isa rin itong uh, paalala ko sa inyo. Once na ang uh, ipinakain mo sa iyong pamilya ay galing sa masama, hindi magiging maayos din ang pamilya mo. Dahil may kasabihan na tayo na kailanman ang kasamaan ay hindi magbubuti ng, ay hindi magbubunga ng kabutihan. Di ba? Kaya kung ay pinakain mo sa iyong pamilya ay galing sa masama, magiging attitude ng anak mo, magiging masama rin. Yon ang balik sa'yo. Di ba? Mas masakit. Sasabihin mo, kumain ka marami anak para malusog ka, para lumaki ka. Ay yung ipinapakain mo galing sa masama, baka pag natuto magsalita yung anak mo, sasabihin niya, mumurahin ka na niya. Dahil yun yung ipinakain mo sa iyong pamilya. No? Kaya mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi, mahal na mahal ko po kayong lahat at hindi po ako galit. Naaawa lang po ako sa mga taong hindi lumalaban ng parehas. Dahil alam ko darating ang panahon pag si karma ang gumanti, mas masakit. At naawa ako sa mga kababayan natin, especially sa mga hindi masyadong maalam sa social media, sila yung naluloko. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, I love you all and God bless po. Bye-bye.